Yo, ayan na, good morning, good morning ulit sa inyo mga busing, no? <laughs> Ah, kuan po tayo na magpapagasolina muna ako, tapos didiretso tayo doon sa may kuan sa may bypass road, bibili tayo ng kuan ng titingin kung may kabuti, no? Doon sa binilhan natin dati, no? Ng kabuti. Kung wala, babalik tayo dito sa Rizal. Sabi ng pamangkin ko dito daw yung masarap na pata, kaya babalik tayo dito mamaya. Pero titingin muna ako ng kabuti doon, kung meron, bibili na lang ako ng hipon, okay? Sa bayan ng Barotac po. <clears throat> So ngayon, magpapagasolina lang po ako, tapos pupunta na tayo, diretso na tayo pa Barotac, okay? So good morning sa inyong lahat, no? Shout out, shout out, no? Ah, shout out sa lahat ng mga silent viewer, ayan. At saka sa mga baguhan, no? Shout out, shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Kita kits. Kita kits sa daan, no? Ayan, no? Dito yung motor. Doon na yung daan. Ayan. Okay? Yo, ayan, no? Dito na tayo sa labasan, no? <laughs> Sa palayan na maganda. Ayan, no? Di ba? Taba ng palay nila, no? Kung may kuan mamaya, no, sana may kabuti tayong maabutan or may nagbibinta na ng kabuti. Kung gusto, kung gustuhin ko talaga, may mabibilhan akong kabuti doon sa kabila. Kaso yung one hundred nila napakakunti po. Grabe. Dito yung nabili nating isang daan, mahigit na limang daan na yun doon sa kuan, sa binibilhan ko sa kabila dati, no? Pero dito ako nagpa kasi mas mura dito eh. Kahit na ako pa maglinis eh. Kalahin mo yung isang daan dyan, kung doon yan sa kabila, aabot na ng limang daan yung presyo niyan eh. Aga pa, flat na eh. Parang ako din eh. <laughs> Ah, ganda ah. Sarap ng panahon ngayon eh. Kahapon, <coughs> umaga umulan. Tapos pagkagabi, ah, pagkatanghali, ayun, uminit. Ngayon, ah, pagkahapon naman, ah, ano ba yan, mga ulap yung panahon, malamig. Ngayon, no, napakaganda ng panahon, no, walang kaulap-ulap, oh. <laughs> Oh, napakasarap. Sarap mag-rides eh.
Kalain mo, halos dalawang linggo na panay ulan, hindi ako nakalabas. <laughs> O, di ba? Kahit na hindi ako nakalabas, pero tuloy-tuloy yung video natin eh. <laughs> Tuloy-tuloy yung upload, di ba? Kasi may mga stock pa ko eh. Mang natira pa dyan ngayon, tatlo pa. Na papuntang dagat ko, tapos sa dagat at saka pagpapauwi. Naplatan pa ako dyan pagpauwi eh. <laughs> Di ba? Ganyan lang eh. Kailangan may stock video para hindi ma para walang lapse yung days natin. Ah, uh, eh, kailangan natin i-sustain yung kan natin, yung every other day na may upload tayo, no? Ganda ng bundok ah. Yan, wala na din naman yan dito. Doon na lang po sa kabila, no? Paglampas natin pamamahay nito. Yan, dito tayo mag-continue ah. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Lapit na tayo sa tulay. Sa bypass road tayo dadaan, no? Hindi tayo dadaan yan sa bundok. Mamaya na lang pag-uwi. <laughs> Baka makatigil pa tayo doon. Tapos sa uh, susunod, ah, baka sa end of month tayo makakapunta doon sa R J Balaring, no, para may baon tayo, no? Iwanan ko lang sila dyan sa bahay ng luto na maaga pa, may luto na, para kahit magising man sila may makakain na, no? Ako magluluto na lang doon. Yung sobra ko na naluto doon sa dagat, edi babaunin ko pa uwi. Edi maulam pagdating sa gabi. <laughs> Nandito na tayo sa Babuyan na tulay. <laughs> Maraming nag-iihaw ng baboy. Ayan, oh. May suki tayo dyan eh. Overtake na tayo. Ay, na ano man si tatay. Ay, hindi mag-overtake ah. Nag, nagdulog na eh. Nagtitigil na yung sasakyan niya. Ayaw pa mag-overtake ni tatay. Ayun yung suki natin. O, diba? Doon na lang tayo sa bypass road makita kita mga busing ah. Patungo doon sa binibila natin na kwan. Ganito kaganda dito oh. Pero pag eh, tumaas yung tubig, ay nako, baha din. Yan, kita-kits na lang tayo doon sa bypass road mga busing, malayo-layo pa. Full charge, ano, full charge, full tank na. <laughs> <laughs> Tapos pag uwi mamaya bibili tayo ng kan ng eh, pata na sinasabi ko, nilagang pata. Sana meron na din. Oh, matubo po yan yung tanim nila dito, tubo. Yan, hanggang dito lang muna mga busing ha. Doon na lang tayo magkita-kita sa kan sa bypass road. Yan, dito na tayo sa bypass road. <laughs> Ganda-ganda ng bundok oh. Napakasarap sa mata eh. Eh, ay, ako. Tapos bansada pa. Kasi yung araw dito, tapos yung sikat doon, ay nako, kitang-kita yung ganda ng bundok eh. Tapos dito patag pala yan. Sana may kabuti na. <laughs> Pag meron, magluluto tayo ng tinuom na kabuti. Ah, sarap ah. Sarap naman tayong bundok talaga ah. Ganito kaganda yung mapakiramdam ko eh. Pakiramdam pag nagmumotor. Kahit sinong nagmumotor eh, ganito yung pakiramdam nila. Basta may hilig talaga sa motor. Long ride. Mas maganda yung long ride. Yung may pagod, may init, may lamig. <laughs> Ay nako. Napakasarap. Pakiramdam yun. Ah, daan-daan tayo dito eh. Dito yung malapit na banda na nung bundok eh. Ano? Sandali, may sasakyan. O, diba? Napakaganda. Nakaka-relax eh. Yung tahimik na tahimik ang buhay ba? <laughs> Pag andyan ka. Closer to nature. So, close to nature is closer to God. Diba? Obra maestra yan ng ating mahal na Panginoon eh. Inang kalikasan. Sana meron na, sana meron na dyan. <laughs> Kabuti, kabuti. Hopefully, hopefully meron na. Kung wala, balik tayo. Doon na lang sa bayan namin mamaya. Okay. Yung pata na lang wala pa talaga oh. Magtanong tayo ulit. Wala talaga eh.
Ay, patuhong?
Why?
Bakit nakabaligya?
Why?
Wala talaga. Sige, sige na, thank you. Wala daw. Wala tayong magawa. Hindi uwi. Sige, sa bundok na lang tayo dadaan. Tapos, kung ano, <clears throat> hanggang doon lang sa paanan ng bundok. Tapos magko-continue tayo doon sa kwan, sa amin, okay? Sandali lang po mga busing ha. Ayan, dito na tayo sa bundok. Hanggang dyan lang sa babaan ng bundok, no? Sa paanan ng bundok sa baba. Tapos, doon na lang sa amin malapit. Tapos bukas, lalabas na lang po ako, no? Magpapapunta na lang tayo ng Dumangas muna, no? Doon ako magbibili sa palengke nila, baka may native na manok, no, di ba? Or kung ano man yung makikita natin doon. Tapos magkape-kape na lang tayo doon sa dagat kay nanay. Kung maganda yung tubig, hindi maligo. Magtsinilas lang ako ulit. <laughs> Maganda yung tubig, sana hindi maligo na lang tayo. Hmm. Ano, dito na tayo sa paanan. Ngayon, bibili na lang ako ng pa ng ano ba yan? <clears throat> Pata muna, no? Pata. Nilagang pata. Idaan ko na lang kayo dito sa napakagandang lugar na to para malibang, no? Makakuan tayo lahat. Ano yan? Asin. May asin pa ko dun sa bahay. Ano, tubo. Maliliit yung tubo nila dito. Ayan. Pinutol ko muna. <laughs> Wala pa naman mapapanood doon eh. Eh dito malapit na tayo eh. <laughs> Ito kung didiretsuhin natin, doon din yung labas, ah, yung dulo niyan sa lalabasan natin ito. May mga sasakyan dito sa ano, may mga tricycle, may mga nagpapainit dito eh. O ayan oh. May motor single at saka tricycle, e-bike. May nagpapainit dito eh. Pero tayo didiretso muna kasi ulam yung habol ko eh. Ulam yung hinahanap ko. Oh, napakagandang dilag. Ay nako, si Inang Kalikasan. Ay, ganda. Di ba? Mananawa ka ba nito? Ang ganda ng baka oh. Ah, karabaw. Ah, tamaraw. <laughs> Nge. Nakawala eh. Baka masuwag pa tayo. Ay nako. Hindi ba kayo niyan marirelax? Di ba? Sa ganda ni Inang Kalikasan na yan. Close to nature, closer to God. Yan. Oh, grabe. May labong siguro yan dito.
<laughs> Labong, labong. <laughs> Kinukuha din nila siguro eh. <laughs> Ah, lamig-lamig ah. Ang lamig-lamig. Oh. Uy, sarap. Napakasarap. Saan ka pa niyan, di ba? Ito ito pagpapalit sa building ng syudad. Yung ganito. Sa tagal-tagal ko ba naman doon sa city. Halos si dalawang taon ako tumira doon eh. Ang init-init. Grabe. Araw-araw napakainit. Lalo pa nung nag-El Nino, ay naku po. O, diba? Napakasarap eh. Pag ganitong lugar ah. Pag ganitong lugar tapos na madaling araw ah. Ako siguro pag hanggang alas dose pa yung tulog ko eh. <laughs> Simpleng buhay. Oh. Sarado pa yung mga pamamahay, tulog pa sila, mag alas siyete na eh. <clears throat> Ah, mag alas otso na pala. Yung mga aso nagpapainit nga eh, oh. Kasi sobrang lamig eh. Ay, wala silang makakain oh. Ang kanila papayat. Kawawa. Yan, dyan sa baba yung kalsada na kung didiretsuhin mo doon tayo, doon sa nilikuan natin. Wow, taas na yung mga tubo kaya hindi na makita yung mga yung view dito na napakaganda. Yan. Hindi na makita. So ayan po no, doon na lang po sa amin mga busing ah. Papunta tayo sa kwan, sa bibilhan natin ng pata kung meron. Okay? Sa tinuro ng pamangkin ko nga na isa. Yung sa kay Joseph pala na pinuntahan natin, doon sa unang kanto talaga, no, sa gilid ng hotel, sa pinakaunang kanto, yun pala yun. <laughs> Pero sabi ng pamangkin ko, mas masarap daw doon sa kabila, kaya doon tayo. Okay, kita kits doon mga busing ah. Yan, nakabili ako ng fish foods. <laughs> Pagkain ng alaga ko. Tapos tayo uuwi, ah, dadaan yan sa bahay, didiretso tayo sa pan. Tapos tayo didiretso. <clears throat> D J M, daan lang ako ah. <laughs> Bitbit ko pa yung kan, yung fish foods. Yan, tapos dito tayo liliko. Tingnan natin kung meron na.
Alanganin ah, nakatrisira ah. Oh yeah. Paaralan. Rizal Elementary School. Dito daw malapit sa Raax. Kaya dito tayo bibili ng ulam. <laughs> Tapos, hindi pag-uwi, kakain na lang, di ba? Saan ba yun? Malapit daw sa Raax. Eh, may kainan na din doon, no? Kaya, sige lang. Ano ba yan? Ah! Hindi tumitingin bago magdura, ah. May pangalan daw na Patahan. <laughs> Sana meron, sana meron. Kung wala, hindi doon tayo sa kabila naman. <laughs> Maraming mabibilhan ng ulam eh. <laughs> Ano ba? Sarado naman eh. May ganito nababad trip ako eh. <laughs> Yung gustong gusto mo tapos wala. <laughs> Ayop na to. <laughs> Yung gustong gusto mong kumain pero wala. <laughs> Yung ending, iba yung mabili mo. Let's eat. Pauwi sa amin. Bibili tayo ng ulam pa rin. Ulam talaga, ulam. <laughs> Hayop na bata yun. <laughs> Ako na lang bibili bukas. Pastilan. At ako na lang magluto. Hayop na bata yan ah. Yung isang araw pa yung craving ko eh. Yan. Muntik pang lumagpas. Hayop na to. Yan, tara na. Bili tayo din eh. Ay. May pata ka muna eh. Ano lang. Sikik baboy. Oh. Utan Bisaya. Na, may atay. Ha.
Sarap ng paksiw ah. Bili lang tayo bukas ng paksiw. Isa ka na yung katay?
Take out that.
Ah, ah, take out. Atay. Karne prita. Isa katay, take out. Tapos isa kasi kay kababoy ah. Tagpira takway mo. Diyaw, isa tayo ka diyaw ah. Pwede rin. Isa ka diyaw. Diyaw siguro. Ah, sige, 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 sige. Mura, mura. Na, oo. Ayan, diba? May ulam na. Takway oh. O, diba? Takway muna tayo isa. Yung paksiw bukas tayo magluluto. May sabaw na para kay Macy. May atay. May takway ako tsaka kinilaw. O, diba? Kami ni Mama. Takway. Hmm. May robot. May Megatron.
Para manglaman, sir.
Thanks. O, diba? May ulam na tayo. Si Megatron, no? <laughs> Yung pata wala. Hayaan mo na yan. Bibili na lang tayo kung paano. <clears throat> Susunod. Ang pata ng kalabaw. Baw, baw, baw.
Nauna ro gid tricycle pa, hindi pa magtao ka lugar daw hangag. <laughs> Nakamura pa tuloy, namura ka tuloy. Ayan o, dito na po tayo mga busing, may ulam na po tayo. Bukas na lang mapasyal sa dagat. Babayu. <laughs> Aray. Yan, hanggang dito na lang. Salamat. Love you all. Bye-bye, bye-bye. Shout out inyong lahat mga busing. Bye. Good morning.